Bridge ng Balili River. One way lang pare. K M five Trinidad. Hindi na pa yung quadcopter, Victor. Pa-yellow jacket sabi niya eh. Hindi ba? Ay, ito na siya. Kuya Victor. Pasok ka na! Pasok ka na!
Oo. <laughs> Kala ko yung ano, yung isa.
Saan tayo pwede magpagilid? May ano sa likod.
Hindi, diretso ka lang doon.
Diretso lang.
Tapos yung, yung nilabasan niya. Paps, sama ka, Paps! Sige, gilid ka muna dito. Yung charger. Yan, right yan. Hindi ko matawagan eh. Yun, nandun sila sa gilid. Yung mga naka, ano doon.
Ang traffic, akala ko saglit lang. Doon ako natagalan bro. Sa traffic. Oh.
Yung traffic.
Inbound, hindi ko expected.
Yan na sila.
May babaltaan tayo dyan.
Diretso tayo, ano yan. Lalabas tayo doon sa kabila. Yung sa bridge na pinasukan mo.
Ah, okay.
Doon tayo lalabas.
Oh, diskartehin muna sila.
Sige. Sige, doon mo muna yan. Para maano yung sa likod yung gamit.
Max, paano yung sasakyan sa likod?
Kaya mo, hinto ka muna.
Okay.
Mag, ano ka, mag, anong tawag doon?
Hazard.
Hazard ka muna.
Seryoso?
Oo.
Bakit? Ano? <laughs> Kaya niya yung ano.
Ah, hindi. Ma!
Doon kami sa likod. Ano? Kuya, doon tayo sa likod.
Si Mama dito. Ma, dito ka na.
Kuya.
Yeah. Daan.
Si Mudra, saan? Saan ka?
Dito. Ah, ay, sarwa na ito. Ni Lola na lang. <laughs> May kami.
Sarwa ka?
No?
Kami pa sir.
Eh?
Sige lang. Ano naman siya? May aircon?
Ah, wala, wala. Mamaya lang tibag na dahil tiyak sarwa dahil.
Okay lang bro.
Ay na.
<laughs> Wait lang natin.
Is it painful if you're gonna touch it?
Yan na tibag na lang ito sa
Sorry.
You wanna take off your ano, hat?
Nasakay ba yung mo ba si ano, sa harap si Sophia?
Ada pag-withdraw Kumon?
Hindi. Pwede?
Depende kung saan gusto niya. Tinatanong ko siya.
Para pwede dito? Sa harap ang bata?
Nagsiseatbelt naman siya.
Na ba yun?
Hindi nakalock.
May yung sa likod.
Okay na po, nakalock naman.
Nakalock na?
Nakalock na?
Ready na tayo lahat?
I- Kasi mo dahil oh, mo dahil.
Okay.
Ayan.
No, it's not
Matik?
Ma, naka-aircon.
Ha? Hindi ko pala rin alam
Ay, may naka-open pa po yung Oo, ito, ito.
Yung sa likod?
Yung side po.
Anong side?
Yan, yan, yan. I-open na lang po ulit, tapos isa tayo.
I-open pa ka.
Unlock it.
Yeah. Ng stronger. Oo.
Mas dakdak pagpik sa amang.
Yun, you got it.
Yeah.
Do you wanna sit here or ano?
Wait kay Papa man nakita na
Ay, sorry.
Si Manong Rex?
Right tayo dito sa.
Ah?
Right.
Ah, left.
Ayan na kasi Ay, ni ko.
Dito yung may daan.
Pwede na tayo bumalik kasi lang. Ang sikip kasi nga eh.
Exit lang pala here.
Oo.
They made a new way.
You sit down here.
Kaya?
Sit down in here.
Oh, dito daw. No, Madina.
About
Five, five, six, seven, eight.
Seatbelt mo, bro.
Yeah.
<laughs> Alam ko lang may bayan. <laughs> Mahirap.
Hindi sa likod pala. Nag-alarm kahit hindi naka-seatbelt.
Papunta sa
Tapos mama, one hour na kami Kita, kita mo kapag dinadaan ko Montero rin dito.
Naulaw ka.
Yung Montero ni Sister daw.
Depende kami kay driver. Tapos ang kasjay.
Talaga.
Mayat ya basta na.
Nung napardas dito. Sa likod.
Kailangan nakaseatbelt.
Hindi naman. Kahit isaksak lang sana nila, kahit sa likod lang nila.
Saan? Paano?
Sila. <laughs> Lahat sila.
Paano isaksak yung seatbelt?
Isaksak lang nila, tapos nasa likod lang nila. Ayun, okay na.
Ah, so- Okay na?
J C.
Yan, yan, yan bro.
Usa.
Napasobra ka? <laughs> Kaya?
Ngayon lang ako nadaan dito eh, sorry pare. Hindi ko tansyado pa.
Oo, kahit ako eh. Kahit ilang taon na mahirap ako eh.
Ito.
Tapos yung iniisip ko bro, yung bridge na ngayon dun sa may kabila, sa may Chongsan.
Oh, buti hindi ka pumasok doon.
Yung paakyat na yun, yun yung iniisip kong papasukan ko.
Hmm. Buti hindi ka pumasok doon.
Buti tumawag ako agad sa'yo.
Hmm.
Eto pare.
Ah, right.
Right.
Oo.
Ikaw na kumonek sa ano, Bluetooth?
Bakit? Ah, para sa music?
Ah, sige, ako na lang mamaya.
Bless you. Tissue?
Tapos right ulit, exit.
Pero okay do, dito at least one way. Sa amin may ganito tapos hindi pa one way.
Oh, hindi nagsiksik-siksikan.
Hmm, talagang gigilid ka. Dun sa Irisan. Sa pinanggalingan ko, sa pinaradahan nito.
Ah, kinuha mo na kagabi?
Hindi, kaninang kaninang umaga.
Umaga?
Dinala ko pa sa bahay. Sabi mo kasi hintayin ko yung ano.
Oo, para hindi na para okay lang kahit kami na maghintay.
Yan. Pagkakuha ko, nagtiten na rin nung nakuha ko, tapos dinaretso ko sa bahay.
Ano sabi nila? Ano bakit mo?
Um, wala naman sin ano yan.
Payag naman? Oh, hindi. <laughs> Sayang ang sidelight. Sabi mo.
Sabihin ko lang, may biyahe ako. Okay. Tatanungin niya kung saan yun.
Hmm.
Yung kasama mo.
Bawang, one hour?
Or we just attach our ano?
Um, kaya.
One and, one and a half.
Lagpas isang oras.
Ah, okay.
Tell them to attach all
Okay lang bro.
Sir Vic, yung
Oh.
Can they attach all the seatbelts, please?
seatbelt nila kailangan talaga.
Seatbelt?
Just attach it.
Oo, isaksak lang nila tapos wag nila.
You don't have to put it on. Just attach.
Kahit i-attach lang.
Oo.
Saksak yung mga seatbelt kahit hindi isuot.
Kahit sa likod lang.
Sa likod.
Just saksak. Yeah.
Ah, kasi nag-ano,
Oo.
Hindi siya nag...
nagwa-warning.
Opo. Pati likod pala may warning seatbelt.
Everyone has to do it.
Mm, inayos talaga nila to. Exit lang to.
Sa ngayon siguro, exit pala.
Pero malawak na dito.
Oo.
Isa pa, hindi naka...
O baka yung seatbelt mo, Sir Vic.
Hinanap din. Seatbelt ko?
Just attach.
Seatbelt ko pala eh.
Loko ka, seatbelt mo pala. <laughs> Sabi ko sa'yo eh.
You don't need to use.
It's mine! I'm sorry!
<laughs> Ah, si Vic pala.
Left, right.
Ale. Forward ka muna doon tapos atras para ano, maka-overtake. Hirap yan.
Ay, ito na yung bridge.
Oo, oh, yan yung pinasukan mo kanina.
Okay.
Ano ka muna doon?
Yan, bro. Tapos, ito. Buti nga <laughs> umating. Dito kabisado umating. Yan dito ang ano talaga. Parang,
Oh, is that a roller? You know what they Can you teach Daddy George?
Oh?
Shucks, parang lang.
ano, ako sa mama. Oh.
Wala, hindi kaya sir. Sapa.
Oo, atras ka pa. Yun yung sabi ko eh.
Ma-hold kayo
Hindi talaga kaya, tatama.
Roller coaster Lang ang
Kasi diretso mo dun para ano.
Sa patas.
Okay lang bro, first time na yan eh. Hirap talaga makuha dito eh.
Yeah, yes.
Sige. Oh. Sige. Pasok dito. Oh. Okay.
Pasok, pasok.
Pasok. Hirap itadya dyan, no?
<laughs>
Okay. Ay, di ba si
Buti ka mo ta malawak yung side mirror natin. Hanggang baba.
Diyan din ako nahihirapan banda eh.
Kasi,
Oh, no.
Ay no, left turn dito.
Oo, dito ka muna.
Nagpakaon
Doon sa may ano.
Diyan, pwede na dyan.
Doon sa pangalawa. Yung, hindi pa dyan.
Hindi pa dito.
Dito, sa next. Ayan, itong U-turn slot sabi niya.
Sige, mauna ka na.
Although, idi
Ma, anong dadaanan natin muna?
Come on.
Sige.
May malapit ba doon na ano, A T M? Hansel.
Anong A T M bro?
Basta Mastercard.
Saan ba? Mastercard. May alam ko ba?
Ah, dito. I think wala dito eh.
Wala dito. Nasa town na, no? Baguio.
Pataon pa tayo?
Oo bro. Sa town na. Kasi may kukunin kaming ano ni... Alam mo yung ano? Rose Cafe?
Hindi. Turo mo.
Ah... Uh, pa-session muna tayo.
Ah, sige.
Sige, yan na pataas sa session. Kasi kukunin namin yung ano, homework ni Gavin. Ano, may homework siya, hindi namin nakuha.
Sige ah.
Bye.
Ikaw nag-charge nito o Bluetooth to?
Ito? Yung battery ng camera ko, pare.
Oh, ano yan? Ah, battery ang camera. Ah, ba't ka pala nag-vlog na yan?
Ayan, nagre-record yan.
Ano nag-record na?
Record yan. First time ko yung maneho to eh, kaya record ko na saglit. Pero pag doon di na.
Ito camera to ah. Dami ko model.
Kakakuha niya nga lang to. <laughs> Ayun na ibigay sa akin. Hindi ako, ako naman, sabi ko, hindi ko ibibigay yan.
Pinilit mo lang.
Ako talaga, i-record ko yung biyahe ko, sabi ko sa kanya.
Ah.
Ay, kababata ko yun.
Hmm.
Kung lalabas ka, kahit kunin mo na lang yung pera sa bahay, sabi ko na lang sa kanya. Pero hindi naman daw siya lalabas.
Pero pinaparkila niya talaga to, hindi?
Ano lang, sundo-sundo sa airport, ganun.
Ah, pero siya yung nagde-drive.
Clark.
Burhanan, di ba one hour lang mo?
Yung pinaparent talaga, nirerentahan, yung, yung unang kinontak natin,
You still
Ah.
Ha?
na napapa-self-drive.
You still bought Oh, you got it already.
No. No.
Huh? That one?
Saan tayo dadaan? Tranquil na o Bokawkan?
Trunk, pwede na sa Tranquil, bro.
Tranco na lang.
Oo, kasi traffic sa Bocaue, sabi mo, di ba? Pwede naman Tranquil.
Ah, okay.
Pagpa Bonifacio to.
From Australia. Ah, that would work.
Pero hindi tayo makakaano dun, no?
Tapusin na lang natin yun.
Makaka?
Hindi, mag ma, mabini pala tayo.
Mm.
Ay, Magsaysay.
Saan ba, saan ba banda sa session?
Ah, pataas.
Left, right, paakyat, pababa. Ay, paakyat.
Ah, paakyat.
O, magano tayo? Magmamaharlika tayo.
Bag, please.
Oo, magmamarli kita. Ha?
Plastic bag. In case. Plastic bag. Sulupin.
Just in case.
Just in case.
Just in case lang ah.
Bago kasi itong sasakyan yan.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Oo.
Ayaw, ayaw ibigay sa akin kagabi. <laughs> Kinantsawan ko lang talaga.
Ibigay sa'yo. Hindi naman ganun kasi pagka nagilyan, no?
Butas.
Butas!
Yung sigsag ka, nahihilo si Sophia dun.
Oo.
Dandahanin na lang natin.
Oo. Oo.
Hindi natin bibigla-biglain.
Ah, sige.
Tapos kapag may nahilo, di hinto saglit.
Jay sulupin ti kwan, jay dagita miscellaneous stuff you.
Bale, private car naman. Ganun kami ni Sophia, pag nahilo siya, stop muna.
Oh.
Stop siya. Bubuksan niya bintana kung gusto niya.
Look at this guy.
Dublin lang, tita. Just in case lang, ah.
Doblehin lang daw din. Doble na lang yan para i-doble niya. I-doble.
It's got a hole as well.
Dito ka sana papasok.
Oo, yan o.
<laughs>
Chongsan, iniisip ko Chongsan. Tapos papasok sana ako dyan. Yun o, bridge na yun.
Ba?
Ingat ah.
Buti, tuma- bandang K M four, tumawag ako sa'yo eh.
Hindi, ang yan. Nag, nag, Ta taag ko ako mag
Saan ka pwede mag-out? Metro Bank o B P I?
Kahit saan. Sa Mastercard.
Pwede yun pa.
B P I na lang para mas mano. Or pwede ba dito?
Kahit saan daw.
Metro Bank?
Sa, ay, sa bank mo.
Ito, may Metrobank po dito.
Ah, sige, walang problema.
Try natin dito.
Oo, pwede ba? May magigilitan ka.
Try natin. Yan, dito na mismo. Igilid tayo dyan.
Sige.
Pag magagalit yung pulis, di abante tayo konti.
Sige.
Tara di. Kape ka mama mo, withdraw kami ng biit.
Sige po, dahan-dahanin na lang.
Nahulog? Saan? Nahulog.
Which which card though?
But our card. Oh dear. Ah, dito ba ang kumon?
Ah, sa malayo pa po. <laughs> Bago pa po.